RMN Network News.
1,000 pulis mula Bicol Region tumulak na sa NCR para sa 3 araw na peace rally laban sa korupsyon. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Leo Barcellano ng RMN Legazpi.
RMN Live Report.
Kinumpirma ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. na nagkaroon ng send-off ceremony sa loob mismo ng Kampo General Simeon Ola sa Bicol Region sa 1,000 mga miyembro ng kapulisan na anya ay magiging augmentation sa 3 araw na peace rally sa magkaiwalay na lugar sa EDSA Shrine at sa Luneta. Ang pagtipon-tipon ng iba't ibang grupo, sektor ng lipunan sa pamamagitan ng peace rally ay kanilang hinihiling at hingin na dapat magkaroon ng accountability at maparusahan ang mga imbwelto sa korupsyon sa flood control at ghost project, kasama na rin ang korupsyon. Kung kaya, inaasahan na milyon-milyon na mga Pilipino at Pilipina mula sa Mindanao, Visayas at Luzon ang lalahok. Kasama mo sa RMN Legazpi Albay Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, Tatak RMN.
RMN Network News.